Eto na naman si Boy, bumabalik na naman. Pero ngayon, di na siya bibili ng isda kasi may nagbigay na sa kanya, si Sir Aaron. Si Boy nag-viral ilang araw lang since na-upload ang video na to. Kasi balik siya ng balik dito para bumili ng isda. Napatanong kami kung saan siya kumukuha ng pambili. Kasi nga din, yung binabayad niya tigpipiso-piso. Kaya, kwinento namin dito kasi na-inspire kami sa kanya. Kasi sabi niya nga, nagbubuhat siya ng hollow blocks at naglalaba siya sa tito niya para magkapera, tas binibili niya ng isda. Marami siyang na-inspire. Isa na doon isang Pilipino na nasa Saudi. Tago natin sa pangalang Sir Aaron. Ayaw niya lang magpatag. Binilhan niya ng 6 na isda at fish food at air pump na din. Kaya grabe ang tuwa ni Boy. Walang nagsasabi sa kanya na magbuhat siya ng hollow blocks at maglaba. Lahat naman tayo may gusto sa buhay. Yung sa kanya nga lang, ginawa niya ng paraan. Paraan na malinis at mabuti. Sinuportahan namin ang hilig ng bata. Hindi lang kasi mahilig din kami sa isda, kundi maraming maaring matutunan ng bata sa fish keeping. Isa na doon ang pagpapahalaga ng buhay na kahit isda, matutunan nilang pahalagahan. Matututo din silang magiging responsable sa buhay ng alaga nila. At dahil sa fish keeping, nakukunan din yung screen time nila sa cellphone or computer. Kaya yung pagsuporta nyo sa anak nyo na mahilig sa pets, hindi lang yan pet. May aral din silang napupulot yan na di nyo alam. Kahit mga asawa ninyo, pagbigyan nyo na yan. Kaya kung may pet kayo, comment down below kung anong pets ninyo. Kaya kagaya kay Sir Aaron na dating isang tagabantay ng pet shop noon na ngayon malayo nang narating at nakaka-relate siya sa bata. Kaya sinuportahan din niya. Salamat ulit, Sir Aaron. Umuwing masaya na naman si Boy.
Salamat, VIP.